Ano eh, mahirap, <laughs> no? So dito mga kaswisi, no, hindi ito uh, panindistract sa inyo, no? So ito yung masasabi kong reality ng buhay natin kapag tayo ay magsisimula na magtrabaho sa bansang Malaysia, mga kaswisi. Hi mga kaswisi! So nagbabalik po ako ulit sa aking uh, YouTube channel. Ayan, so nandito na naman tayo sa ating uh, episode for today. Ayan, so bago ang lahat mga kaswisi, ay kung bago lang kayo sa aking uh, YouTube channel, so please hit like and subscribe and click the notification bell para maging updated po tayo sa aking mga videos for today. Ayan, so may aeroplano. <laughs> Ayan, so nandito tayo sa rooftop. Ayan siya. Ayan. So, yun. <laughs> So dito mga kaswisi, no, ang pag-uusapan kasi natin ngayon ay kung bakit nga ba hindi mo magamit or mahawakan ang cellphone mo sa bansang Malaysia, no, kung saan eh nakapagtrabaho na ako doon, nanggaling na ako doon, at ang uh, nagbibigay ako sa inyo ng tips and ideas dito mga kaswisi about sa ating mga episodes, no, about Malaysia mga kaswisi. Ayan. So bago ang lahat, no, so shout out nga pala dito sa ating kaswisi, yan. Eh kundi dahil sa iyo ay hindi tayo magkakaroon ng content for today. <laughs> Ayan. So dito mga kaswisi, no, ang lahat ng sasabihin ko rito ay based yun sa experience ko. Kasi nga, ano eh, mahirap, <laughs> no? So dito mga kaswisi, no, hindi ito uh, panindistract sa inyo, no? So ito yung masasabi kong reality ng buhay natin kapag tayo ay magsisimula na magtrabaho sa bansang Malaysia mga kaswisi. So ano mangyayari dito, no? Step by step ko itong sasabihin sa inyo para naman maintindihan ninyo kung bakit nga naman eh nangyayari yung mga ganon mga kaswisi. So dito mga kaswisi, no, ang um, mangyayari talaga dito, eh syempre na ano ka na, nabiyahe ka na from Manila to Malaysia, no? So pagdating mo dito sa Malaysia mga kaswisi at nakarating ka na sa agency mo, so ang mangyayari dito, eh kukumpiskahin nila, no? Aside sa passport at saka sa ano uh, documents na ibibigay mo sa kanila, eh kukunin nila ito, no? Gaya ng uh, cellphone, unang-una na yan, wallet, 'di ba? Kung may pera ka, jewelries kung meron, tapos kung may relo, no? At saka makeup mga kaswisi.
Yun. So, bakit nga ba kinukumpiska ito mga kaswisi? Kasi meron tayong dalawang reasons kung bakit nangyayari yung ganon. Una na dito, yung sa passport, diba? Nabanggit ko naman na. So, ito yung video niya, no? Itong video na to, yan. So, makikita nyo na yan sa screen. At uh, ilalagay ko na lang yung link kung bakit nga naman nangyayari yung ganon. So, ito yung pangalawang reasons kung bakit uh, kinukumpiska itong mga ganitong klase ng, uh, ng ating uh, personal things, no? Kasi nga, ang iniiwasan dito ay magkaroon kayo ng issue or magkaroon kayo ng problema between ng employer at saka ikaw bilang helper, no? Kasi syempre, hindi naman tayo nagpunta doon ay para magpaganda lang, no? At uh, mag-makeup ka habang nagtatrabaho, ayaw nila ng ganun, no? So, ang mangyayari talaga dyan, kukunin talaga nila yan. Bakit? Kasi nga, ang issue talaga doon eh magkaroon ng jealousy or inggit, no? Lalo na yung feeling ng employer mo na baka na-inlove na yung asawa niya sa'yo, mga ganun, no? So, yun yung iniiwasan nila dun, no? Yun ang iniwasan nila. Kaya, kung ano man yung mga personal things mo, eh, kukumpiskahin nila yan, no? So, pagka, kapag ikaw ay uh, na-deploy ka na, no, sa, sa employer mo, so, i- lahat ng gamit mo, uh, including passport, saka yung personal things mo, no, saka yung mga documents mo, ibibigay na yan sa kanya, sa employer mo, then dediretso na kayo sa bahay. Bahay na magiging amo mo. Tapos ituturo na niya sa iyo kung saan ka matutulog, ano yung mga mangyayari doon, mga kaswisi. Ano yung mga step by step na gagawin, no? So, yun. So, sa employer kasi mga kaswisi, depende kasi yan eh, no? Depende sa employer kung pagdating mo pa lang sa bahay ninyo, is ibibigay naman sa'yo lahat. Kumbaga, wala siyang pakialam. May ganun eh, may ganung employer eh. Kasi ang mahalaga sa kanya dun is nandun ka lang, nagtatrabaho ka, nakikita ka niya, ganyan, napapagsilbihan mo sila. Hindi na yung, hindi na issue sa kanya yun, yung mga ganong klase, kasi mababaw lang yun sa kanila. Pero may iba kasi na masyadong uh, sensitive, eh masyadong, alam mo yun, ma-issue, mas, ma-issue sa buhay, ganyan. So lahat ng meron sa'yo is kukumpiskahin, no? Yun nga lang, sa cellphone din kasi mga kaswisi, eh yun naman talaga ang uh, talagang issue yan, no? Issue, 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 issue talaga yan. Kasi nga, may iba dito na, na isang araw ko lang gagamit ng cellphone kasi katwiran nila. Kaya nga kita hinard para magtrabaho, hindi magsayang ng oras. May ganun na dahilan, no? Meron namang iba na kaya naman na tinatago kasi nga ang iniiwasan dito ay magkaroon ka ng kakilala, then magka-chat kayo, then suddenly tatakas ka. May ganun, no?
Meron din naman na senaryo din kung saan ginagamit mo yung cellphone, instead na magtrabaho ka, then puro cellphone na lang. So, hindi mo na nagagawa yung iba mong trabaho. Ang mangyayari is magagahol ka. May ganun, no? So, yung mga, yun, yan yung, yan yung mga reasons, no? <laughs> Kung bakit eh hindi nahahawakan ang cellphone, no? Maliban na lang kung ang employer mo ay medyo maluwag, ang mahalaga lang sa kanya is naka, nata, nagagawa mo ng maayos, nakakapagtrabaho ka, ganyan. Ganun. May isa pang reason kung bakit na ayaw nilang ang helper nila ay magkaroon ng cellphone kasi nga napupuyat din sa gabi. Yun. Hindi makatulog ng maayos, tapos pagdating ng umaga, trabaho na parang inaantok, tamad na tamad. May ganun. May ganun na dahilan mga kaswisi. So dito mga kaswisi, no, kailangan mag-ingat tayo dito at uh, kailangan lakasan nyo lang yung loob ninyo na na alam mo yun, may mga, may mga pagkakataon na hindi mo talaga mahawakan ng cellphone mo. Although syempre iisipin mo na parang nag-, nai-stress ka dito, nagkakaroon ka ng depression, ganyan. Pero on the other side mga kaswisi, eh lagi mong isipin dito na kaya ka nga nagpunta sa Malaysia is para magtrabaho mga kaswisi. Pero kung laging iisipin mo yung cellphone mo at hindi mo naman na nagawa ng maayos yung trabaho mo, eh ano pa yung magiging sitwasyon mo na nun, 'di ba? Lalo na yung employer mo. Syempre nagbayad sila, 'di ba? Kaya ka nga nila hinard kasi nagbayad sila, then suddenly hindi mo naman magagawa ng maayos yung trabaho mo. Ganun. So yun yung mga reasons kung bakit hindi ma- hindi mo mahawakan ng cellphone mo unless kapag ka, ano naman, napapag-usapan naman ninyo kung paano ang setup para makahawak ka ng cellphone, mak- makontak mo yung pamilya mo, ganun. Kasi may iba rin dito mga kaswisi, gaya na naging experience ko. Meron silang sariling cellphone na kung saan may Facebook, may WhatsApp, may Instagram, ganyan. So, ang gusto niyang mangyari nung mismong employer na to, parang gagaw-, i-control ka niya kung ano yung ginagawa mo, nalalaman niya kung ano, kung sino yung kausap mo, sino yung, sino yung pinagkakaabalahan mo, kung ano yung mga pinapanood mo, ganun. Kumbaga gusto niya i-control kung ano man yung ginagawa mo, which is hindi naman yun maganda. Kasi ganun yung nangyari sa akin. Isipin mo, sa isang linggo, wala akong hawak na cellphone kundi yung cellphone lang nila. Hawakan ko lang yung cellphone ko once, once a week, no? Tapos surrender mo kagad kinabukasan. Although nakakonect ako sa wifi nila, pero yung pagkakausap ko sa pamilya ko noon is, alam mo yun, limit lang. Kasi ang lagi mong iniisip dito, naku, kinabukasan kailangan ko na matulog kasi mabilis yung oras mga kaswisi. Kaya alam mo yun, yung, yung feeling na, na, na ano mo to, yung bang Yung bang, paano ba? Hindi mo maano talaga, hindi mo talaga makontrol din yung sarili mo kasi nga, ganun eh, ganun yung ano nila eh. Ganun talaga yung patakaran nila mga kaswisi. So yun lang ang masasabi ko dito at maging ready ka dito, no? Kaya mas maganda pa rin na pag-usapan ninyo ang agency mo pa lang sa Malaysia kapag ka ikaw ay pumirma na ng job offer at nakarating ka na. So pag-usapan na ninyo kung paano ba, ganyan, para naman sipagan ka naman din magtrabaho, hindi, hindi yung parang habang nagtatrabaho ka, nagkakamali ka lagi kasi ang isip mo, ang focus mo hindi doon sa ginagawa mo, kundi yun doon sa Pinas, 'di ba? Kasi syempre pag hindi mo nga naman nakakausap yung mister mo or kinakasama mo, ganyan, mag-iisip ka na hindi maganda na baka meron na siyang iba, may ganun eh. Kaya lagi kang magpo-focus sa trabaho mo, lalo na kapag natatra- mag-i-start ka na magtrabaho dito sa bansang Malaysia. Hindi lang naman dito dyan sa bansang yon, sa Malaysia, kundi sa iba-ibang bansa rin, mga, mga Middle East, dito sa Hong Kong, dito sa, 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 sa Singapore, ganyan. Marami, maraming lugar, no? So kailangan, uh, alam mo yung be vigilant tayo, mag-iingat tayo at the same time, eh, gawin natin ng maayos yung trabaho natin kasi ang lagi nilang sinasabi, kaya nga hinahard nila ang mga Pinoy, mga Pinay, kasi nga very ano tayo, talagang masasabi ko nga pinagmamalaki natin, pinagmamalaki ng mga agency na to na mag-hire ng Pilipina kasi nga malilinis tayo magtrabaho. Hindi kasi katulad ng ibang, uh, ibang lahi na basic lang yung linis pero nandun pa rin yung dumi. Hindi kasi katulad natin na talagang pulido. Ganun. So yun yung uh, isang bagay na points yun sa atin. Kaya tayo hina-hired, naha-hired ng, ng mga employers na to. So yun. Kasi dito mga kaswisi, no, kung meron kang tanong, no, kagaya ng magkakaroon ba ako ng SIM card sa Malaysia, no, yun yung mga tanong dito eh. Kasi dito mga kaswisi, no, sa Malaysia depende pa rin yan sa magiging employer mo. Kasi nga, ang, ang mahirap kasi dito, hindi kasi tayo nakakalabas ng bahay. So nandun lang tayo sa bahay, hindi tayo pwede lumabas. Unless kung ina-allowed ka ng employer mo na lumabas, ganyan, may kasama nga lang driver, is okay na yun, di ba? So magpaalam ka lang na bibili ka ng SIM card, ganyan. So kailangan mong, uh, tawag dito, kailangan mong magpaalam sa kanila na bibili ka ng SIM card para alam nila. In case na sabihin na, o sige, bili ka ng SIM card, bigay mo yung number mo sa amin. Mga ganun. So alam nila, no, mga kaswisi. Kaya yun.
So, depende pa rin yun sa amo, no? So, pangalawang tanong dito ay makaka-connect, makaka-connect kaya ako sa wifi, no? Of course, paku-, pa, pako-connect ka naman nila kasi nga syempre, para nga naman eh, ma-enjoy mo yung pagtatrabaho mo doon sa Malaysia, no? Lalo na kapag ka-Chinese ang iyong amo. Eh, syempre, ayaw nilang nakikita kang nakasimangot, no? Na umiiyak, ayaw nila nun kasi nga malas yun sa kanilang pamumuhay, no? So, syempre, kung ano man yung uh, kailangan, kailangan mo, for sure, ibibigay naman nila yan. Basta magsabi ka lang, no? Kahit sa ibang lahi din, mga Malays, at saka mga Indians, ganyan. So, magsabi ka lang kung ano yung mga kailangan mo, kung gusto mo ba magkaroon ng SIM card or makaka-connect ba ako sa wifi, ganyan. So, huwag kayong mahiya magtanong, no? Kasi, between pa rin ng employer at saka ng helper relationship pa rin yun, no? Nasa sa inyo yun at saka ng employer mo, no? Kung paano mo sasabihin in a nice way para hindi naman sila ma-offend, no? Ang mahalaga lang doon mga kaswisi, eh, makagamit ka pa rin ng cellphone at the same time makapag makakonect ka sa iyong mga pamilya, ganyan. Makapanood ka ng gusto mong panoorin para malibang ka. Pero wag na wag mong kakalimutan yung obligasyon mo na pag kailangan mong gumising ng maaga para magtrabaho, ganun. Na parang hindi nila nakikita na naaantok-antok ka, ganyan. Kasi ayaw nila ng ganun. Kasi baka isipin nila na nag, na pagkatapos mong gawin lahat ng trabaho, magpapahinga ka na, all of the sudden, eh, magpupuyat ka lang dahil sa mga kakapanood mo ng mga meron, no? Sa reels, ganyan. Diba? Sa mga social media platforms na meron tayo, no? So, yun. So, I hope na nagkaroon kayo ng tips and ideas dito, mga kaswisi, about sa ating episode for today. Ayan. So, maraming maraming salamat po sa ating kaswisi na, na nagtatanong, no? Alam ko curious ka din kung bakit nga naman ganon. <laughs> Lalo na sa mga nagtatrabaho na dyan sa Malaysia, no? So, mag-iingat tayo mga kaswisi. Ayan. So, hanggang dito na lang ako. Bye!
And I